Hello mga kasari, good afternoon sa ating lahat. Time check natin is four forty-three p m Saturday na naman, September twenty-one, twenty twenty-four. So for today's video, ayan, mag-share lang tayo at mag-update tayo sa ating tindahan. Medyo umuulan sa labas pero hindi naman kalakasan. So ngayon ay medyo ambon-ambon na lang. So ngayon for today's video, Saturday, update muna tayo sa ating munting sari-sari store. Dahil ang dami na naman talaga natin mga lagas-lagas, diba? Kailangan na naman mamili. Naglistahan ako, pero kaya lang ang problema, wala akong mautusan. Baka bukas na. Kasi yung bunso kong anak ay naglaba naman dun kay Mudra. Simula kagabi nandoon na sila, doon na siya natulog kasama ng kanyang kaibigan. Dahil nga kailangan nilang magsimula ng maaga ng paglalaba. So, nagchat ako sa kanya kani-kaninang konti. So, halos kakatapos nga lang daw nilang maglaba. Ngayon, kumakain na sila. So, maya-maya nandito. Kaya lang, nakakaawa naman utusan dahil pagod nga sa paglalaba. Kaya baka bukas na ako mag-uutos ulit ng aking mga ipapabili. Ang hirap makaalis kapag ganito na tindahan ka. Hindi ka basta-basta makaalis. Kasi nga, di ba, wala nga maiiwan. Lalo na ngayong araw na to, medyo mabenta naman tayo simula kaninang umaga. So, malapit na tayong kumota. O, diba? Kaya kung aalis tayo na walang bantay ang tindahan, sayang ang benta. So, ayan na yung labas. Medyo tumigil na yung ulan. Ambon-ambon na lang. Ito yung ating mga biscuit section. Yung ating mga biscuit section. Yung, ito, paubos na yung ating um, Skyflakes na kondensada. Ayan. So, ito yung Hansel na yan na ano, cracker is free lang yan dun sa Hansel na mocha flavor. So, nilagay ko lang siya dyan. Plus yung ating Skyflakes plain, isa na lang. Ayan, kailangan na naman natin isama sa listahan. Tapos, dito sa ating Choco Mucho, Violet is, ayan, dalawang piraso na lang kaya sinama ko na rin yan sa listahan. Plus, dito sa ating mga uh, stick O. So, itong uh, super stick pala. Ayan. So, yung chocolate flavor is uh, konti na lang. Kailangan na rin natin yan uh, isama sa listahan. Hindi ko na isama sa listahan. Tapos, itong ating buko pandan flavor ng super stick. Ayan. So, ubos na rin. Kakaubos lang kani-kaninang konti. Ang dami na natin lagas-lagas. Plus ito. Ngayon lang ito nabawasan. O, diba? Tatlong linggo na yata ito. Ngayon lang nabawasan yung Whoopi. Whoopi na biscuit. Ano nga bang pangalan nito? Ayan, Whoopi Mallow. Ayan, dinampot lang yan ng anak ko dati doon sa grocery, doon sa counter. Hindi ko naman yan kinuha. Nadampot niya. Baka sa ibang namili yan. Pati ito. Kaya nga hindi ako bumibili ng kako kasi hindi fast moving. So ito, isa pa lang din ang nabawasan. Ito, kanina pa lang ito nabawasan.
Yung crosini natin na Bavaria flavor tsaka choco flavor is talagang lagas na, wala na. Mahigit isang linggo na rin tayo nag-aabang sa mga grocery at sa, lalo na sa suki natin grocery ng crosini eh talagang wala. Ewan ko lang ngayon. Napakahirap talagang hanapin si crosini dahil maubos, uh, madaling maubos. So dito sa tinapay section natin, ayan, wala na tayong mga tinapay na may palaman. Plus kahapon din pala is nagpabili ako ng isang case lang ng five hundred milliliters ng Red Horse. At saka nagpabili na rin ako ng bigas sa anak kong panganay kahapon. Isang, isang sako lang. Dito naman sa mga debote section natin, o diba, ang dami na natin palagas. Yung ating Sting, kailangan na rin natin magpabili. Plus yung R C Q, ayan, tapos yung Sprite mismo, Coke mismo, walay na. Nandun na sa ref yung iba, pero konti na lang yung nakalagay sa ref nun. Plus, wala na rin pala tayong Sito Red. So, hindi na ako bibili ng mga ibang flavor ng Sito kasi red lang talaga ang binibili nila dito sa akin. Itong yellow, ito yung nabili ko na mga naka-promo siya. So, ayan. Mayroon pa dun sa ref, two, four, five, seven. So, bali nine pieces pa sila lahat. Sa kape section natin, itong black natin na Kopiko Black is baka kung maubos ito, baka bili na lang tayong pakalakalahati kasi napaka slow moving na nito sa akin guys. Tapos ito, ayan, yung i-display nga natin yung five pieces na pinabili natin kahapon sa bunso ko. Plus yung Kopiko Blanca, ayan, naisama ko na yun sa listahan kasi uh, five pieces na lang itong natitira. So, dito yung original, ayan, meron tayong gugupitin at i-display na original na Nescafe. Yung birch tree din natin, kailangan na rin natin yan. So, nailista ko na rin yan. Kasi apat na lang yung natitira. Ayan. May customer ako niyan, isa lang na palagi niyang binibili yan. Mayat maya nabili siya ng birch tree. Sa mga noodle section naman natin, itong mga kasalo pack. So, itong ating extra, uh, extra hot chili. So, ito, nailista na rin natin to. Plus, itong ating pansit canton na chili mansi na kasalo, ay, kalamansi pala, nakasa, kasalo pack. So, four pieces na lang natitira. So, sinama ko na rin yan sa listahan. So, dito naman sa ating mga dilata. So, kahapon lang nabenta yung ating San Marino na red na nag-iisa dyan, yung malaki. So, matagal din siyang natingga. Siguro, hindi na muna tayo bibili ng red na yon. Kasi matagal din na stock ng red na yon. Kasi itong yellow ang binibili kadalasan. So, hindi muna ako naglista ng ating mga dilata. Marami pa naman.
So, sa ating chichirya section naman, ayan, ang dami natin lagas-lagas, diba? Pero, hindi pa rin tayo maglilista sa mga yan dahil nga gusto ko is mapaubos muna hanggat maaari yan dahil nga ang dami dyan. Siyempre, baka ma-expired. Ayan. Hayaan ko muna silang kumonti muna ng kumonti pa bago tayo maglistahan ng panibagong bibilhin. So, buti na lang itong clover natin, yung isa nito, kanina nabenta yung isa uh, kasi uh, expired na ngayong araw na to yun. Last day na yun. Kaya thanks God naman at nabenta pa rin siya. So ito sa November pa naman expired nito.